A day in my life as a full-time content creator. Hi guys, it's your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami gumala dito sa may Pampanga. Bali maaga nga pala kami gumising kasi nga mamamasyal kami. Andito nga pala kami ngayon sa may Pampanga, pero pupunta nga pala kami sa may Bulacan para bisitahin yung Philippine Arena, ang pinakamalaking arena sa buong mundo. Uy, nice! Gagawa nga sana kami ng content ng bebe ko kaso nawala na sa isip namin dahil sobrang excited kami. Bali nag-expressway na nga lang din pala kami para mas mabilis makarating. Magkalapit lang naman yung Pampanga sa Bulacan, kaya malapit-lapit lang to. Kasama ko nga pala sila Charis, syempre yung bebe ko, saka yung mama at kuya niya, saka si Doggy Mark. Mga ilang minuto nga ay natatanaw namin yung Philippine Arena. Grabe, napakalaki talaga guys. Matatanaw mo nga siya pag nasa expressway ka din. Pero habang palapit kami ng palapit, ay Diyos ko, napakalaki. May nakakilala pa nga pala sa akin dito. Ayan, shoutout sa kanila. Syempre, hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon. Nagpicture na agad ako sa may harapan ng Philippine Arena. Grabe, sobrang ganda niya sa personal guys. As in, mamamangha ka talaga. Sobrang laki. Hindi ko akalain na ganito pala kalaki talaga yung Philippine Arena. After nga namin nagpicture doon, ay bumisita pala kami sa may garden nila. Sa garden nga na ito, ay makita mo yung mga iba't ibang klaseng ibon. Grabe, napakaluwang nga din ng garden nila. Hindi nga lang pala garden yung nandito, parang may Animal Kingdom din. Ang cute ng isang to, kulay pink. Salamin, salamin, salamin sa dingding ng salamin pag-ibig. May isang ibon dito na sobrang bait. O, tignan nyo, nagpapakamot sa leeg. Ka-cute-cute. Hindi nga siya nangangagat. First time ko makahawak ng gantong ibon na malaki yung tuka. Tapos mabait. After nga namin nagbulacan, ay pupunta na nga din pala kami sa may Pampanga. Pupuntahan nga din namin yung isa sa sikat na pasyalan sa may Pampanga, ang Sky Ranch Pampanga. Dito nga lang pala yan sa may San Fernando, Pampanga. Sa likod nga lang pala yan sa may S M City, Pampanga. Bumubungad na nga sa amin napakalaking Ferris wheel. Hi! Nasa Sky Ranch Pampanga ako. Yan o, oh, diba? Tara mag-rides! Bumili nga lang pala kami ng bebe ko ng ticket para sa mga rides namin na sasakyan namin, ha? Unang sasakyan nga namin, itong napakalaking Ferris wheel. Tinatawag nga nila itong Eye of Pampanga. Hindi naman mabilis yung ikot niya, mabagal lang. Para nga makita mo yung view ng Pampanga. Pag nasa taas ka na nga, makikita mo na nga ito, sobrang ganda.
Ignorante, wala dala ignorante na eh, kita ma.
Sasakay ka dyan?
Oo.
Yeah, tingnan natin ang galing mo.
Oo, isisigaw ko yung hinanakit ko. Sa'yo. Bali, apat na nga lang pala kami sasakay dito sa may drop tower. Natakot nga sa lipadjak sa kayong mama niya. Baka daw mag-high blood bigla.
Ayoko na! Nakakatakot pala. Tangina. Tangina, di ko na ulitin yan.
Bakit? Na umiiyak ka naman. <laughs> Umiiyak naman kayo.
Oy, hindi ah.
Namumula mga mata niyo.
First time ko yung drop tower, Diyos ko, hindi ko na ulitin yun, hindi na maulit-ulit yun. Next naman na sinakyan namin, ewan ko anong tawag dito, basta parang ano siya, racing-racing. Pambata lang to guys. So, okay lang kung gusto mag-relax, ayan, pwede yan. After nga namin nag-sky ranch at napagod na kami, pumunta pala muna kami sa S M. Dito na nga din pala kami kakain. At sobrang nagutom nga kami sa dami ng rides na ni-rides namin. Nakakatakot pa, nakakakaba, yung iba boring. Pero oks lang yon. At ayan na nga, kain muna tayo. Salamat sa panonood. Kahit boring tong vlog ko, charot. Love you guys!